Oh, dami. Grabe. Jackpot na naman po tayo sa alimango ngayon.
Madami pa pati iya.
Marami pa daw pala. At hindi na kasya ay gusto na pong tumakas.
Ito ba, itong bakla?
Oh, laki na ito ah. Saan ito? Mapiga kaya ito, bossing? Oh, shout out po sa mga mahihilig sa alimango. Sa mga paborito ang alimango. Shout out po sa inyong lahat. Oh, dami. Hello po, isang maulang umaga po sa inyong lahat. Bali, si Bossing po ngayon ay namamandaw po ng mga ipinain po niyang mga bubo. Ako po hindi na po niya pinasama dahil wala po kaming payong. Kahapon po nung nagpunta kami rito ay grabe po ang init. Saka dito mga nagdaang araw po ay lagi pong mainit dito. Hindi po namin akalain na bigla pong uulan kagabi. Hanggang ngayong umaga po ay maulan. Kaya wala nga po akong dalang payong kaya hindi na rin po ako pinasama ni Bossing sa pamamandaw po ng mga bubo. Ako muna po ay maglilinis po dito sa kubo. Ito po yung ating lagayan ng pinggan. Sasabunin ko muna po. Maganda po ngayon pagliligpit at marami po tayong sahod ulan. Marami tayong pambanlaw. Yan guys, at bali nakaligpit na po tayo. Nakahugas na ng mga pinggan at baso. Dati po dito nakalagay yung aming ref. Ay pag minsan po ay tumutulo pag maulan. Kaya tinanggal po namin dito at nilagay namin sa kwarto. Tapos, ito po yung mga baso. Tapos dito po nilalagyan ko lang itong kaserola. At minsan po hinahaponan ng manok. Minsan doon humahapon.
Ay, kunin mo na, kaya mo kunin.
Aray ko. Saan ko ilagay? I-check ko sa iyo. Oh. Ay! Marami kang nakuhang noni fruit. Oh.
Madami pa nga, maganda pa po sa isang araw. Madaming nahihinog.
Pag hindi maulan, sige.
Wala, abutin mo na, kaya mo abutin.
Marami po si Bossing nakuhang noni fruit.
Aba, yung isa yung huli apat ba, no? Yung isa yung hinanang ay.
Marami kang huli. Ho! Ho! Oh. Halos lahat po yung may laman, yung mga bubo.
Aba, yung isa, yung...
Dalawa. Akin na. Oh, dami. Grabe. Jackpot na naman po tayo sa alimango ngayon.
Aba, madami pa pati iya. Yung mga
Marami pa daw pala.
pinakalpasan na eh.
Hindi na po nagkasya. Yung noni fruit. Sa dami. Ho, ay mga mahihinog na pati iyan, honey. Akin na. Mm. Wow, ang dami.
Oh.
May huli lahat ng bubo.
May huli lahat eh, pinakalpasan.
Yung iba maliit pa.
Tinagkaganito yung kasama yun ah. Dalawang malaki.
Alin?
Saka ito ah.
Sa isang bubo?
Oh, saka yung dalawang malaki.
Ah!
Saka yung isang babae dito, akalain nilipat at abay.
Ilan?
Binababag naman, apat nga.
Sa isang bubo. Abay, tanggal na sipit na eh. Ay, mataba yan.
Ay, ito ay, payat nga ito, binabag na eh, hindi na ito ibabalik.
Ay, baka mamatay pa, honey.
Ito may arena.
Kaya hinuli na po ni Bossing.
Ito may arena ng ihanda.
Ito ang kasama, ah, Bossing.
Oo.
Ito daw po ang kasama. Dalawang malaki, honey, ito.
Saka isang babae, may isang babae pa din ah.
Hmm. Oh, laki rin po pala na itong isa, ah. Uho, ah. Grabe, malalaki ang huli ni Bossing. Ah, mapupugan. Taba na kaya yan?
Oo.
Gagapusin na rin po ni Bossing. Grabe. Naka yan ay ayaw bumuka. Nakatikom lang. Huhugasan ko ito. Ibig mong sabihin na ito ay doon mo lang kinuha sa gilid ng ating fish pond.
Oo.
Hugasan ko na po itong mga noni fruit.
Dapat ngayon pag mangunguha may pangawit ay.
Bakit di mo mabot?
Hindi ano.
Dami pala eh. Parang nung katay nanguha ay wala. Ito yung mga hilaw pa.
Oo, dami pa di iya.
Yung pala yung madali lang palang mahinog yan eh.
Bali, ilan pala lahat ang nahuli mong alimango ngayon, bossing? Ito ay dalawa, tatlo. Bibilangin po natin. Apat, lima, anim. Meron pa sa ilalim. Pito. Tama pagkabilang ko. Pito, walo, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
Maganda talaga.
15, 16, 17, 18, dala-dalawa nga, hani yun. 19, 20, 21, 22. Oh, 22 alimango po ang huli po ni Bossing ngayong araw. May mga, bukod pa po yung mga inalpasan. At yung iba po'y payat, yung iba maliit pa. Kaya inalpasan na po. At bukod doon ay may noni fruit pa. Huhugasan po natin ito. Dalawang beses.
Sino sa sako yan ah?
Bago po natin i-drain.
Sino sa sako? Ka na yan. Ba't eh, tatabi din?
Ah. Doon po natin patutuluin ah. Pero dito sa loob ng bahay.
Oo, yao na.
Ay, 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 Bossing. Tatalon ka ha? Tatalon. Talon ka.
Kaya kaya sali mo na sa sako.
Yan guys, at ito pong mga alimango ay lilipat ko na po dito sa sako. At hindi na kasya ay gusto na pong tumakas.
Ito ba, itong bakla ah.
Oh, laki na ito ah. Isang ito. Saka ito, babae. Mapiga kaya ito, bossing.
Mm. Ako, titignan ko.
Oh, shout out po sa mga mahihilig sa alimango. Sa mga paborito ang alimango. Shout out po sa inyong lahat.
Kala ko si Chula. Hindi. Kala ko si Chula.
Shout out ka na, Chula. Ilagay na rin po namin dito sa sakot, di na po kasya dito sa steamer. Bali, tapos na po ni Bossing gapusin lahat. Pwede na po sa sako. Ay, meron pa daw po palang pandawin si Bossing. May huli! Naula naman po. Baka mahulog din sa irrigation. Wow!
Tatlo.
Sa isang bubo? Ay, tatlo nga po sa isang bubo. Magkakasinlaki pa man din. Ay, nagsipitan na. Ay. Siguro yung iba eh, kaya namamatay ay gawa ng pag nagbababag.
Yeah.
Ayan, pinalpasan na po ni Bossing yung dalawang piraso. Goodbye, magpataba kayo. Bayan po yung namatay, oo. Laki. Malaki na pa man din. Oo, yan, sipit ay, oo, ah. Agot. Oh. Siguro kapag kami naibalik ka, tas hindi natin alam, may nagbabag na palahan eh. Ay, nasugatan na, kaya namamatay. Bukod pala dun sa 22 huli mo kanina, ay meron pang napadagdag. 22, 23, 24. Tapos po may papandawin pa si Bossing doon ah.
Dito na.
Tara.
Dala nito.
<laughs> Malayo na yung isa. Siguro yung may huli. Iginapang na po ng alimango. Bayo na po ah. Malayo na. Kinuha po ni Bossing yung isang kawayan na mas mahaba. At yung pong isang bubo niya ay... Oh. Ano kaya ang huli na yan? Malaki. Dalawang peraso.
Hindi na, mataba na.
Dalawa.
Dari sinasabi mo. Na
Mataba na, akin na. Ihahanda na natin ito. Mataba na. Ayan, Busing. Mataba na rin. Payat pa. Wala na po itong sipit ay, pero mataba po. Kaya amin na pong hinuli ni Bossing. Ay di, ang huli na pala natin ay ano ah, 22 kanina. 23. 24. Ilan pa? Pwede pa po ah. 25. 26. Ah, 25 lang pala. 25 po lahat yung alimango na ginapos po ni Bossing. At ito pong ating mga noni fruit ay lalagay na po natin dito. Patutuyuin muna po natin bago po natin i-fermented ang ating noni fruit. Ayan guys, at kami muna po ay papunta sa bahay para yung alimango po ay maibenta na po ni Bossing. Ayan po si Bossing at namumulot muna ng mga pilaway. Ano Bossing, maraming laglag? Ako naman po ay magtatanim po muna ng sitaw. Maganda po pagtatanim ngayon at umulan ay nabasa po itong lupa. Magtatanim muna po kami ng sitaw at okra. Tutubo kayo ha. Tutubo kayo. Tutubo kayo at mamumunga.
Tarang ko.
Tama na muna di yan at kulang na itong atang pananim. Ikaw ay umano pa mamaya. Bumili pa.
Salima mo ha. Idukduk ko ng kamay.
Ha? Ako pa'y naka, ano at ako pa'y nakapandong ng damit. Eh. At umaambon.
Wala na.
<laughs> Wala na. Bumili pa ng bago. Wala, hanggang dito lang. Ah. Lalagyan ko ng pananda kung hanggang saan. Dito po sa gilid ng daan ay dito naman kami magtatanim ni Bossing ng okra. Sana na may tumubo agad at maulan na. Isang hilera. Tatanggalin muna po natin itong mga damo ah, bago natin baunan ng buto. Ano uli magdagdag? Tutubo kayo ha.
Tubo talaga eh.
Ha?
Tubo talaga eh.
Tutubo talaga ito naman. Maulan na po.
A few minutes later.
Ayan guys, itataktak na po ni Bossing sa palanggana. Ito pong mga nahuli po naming alimango. Nakikinamin, hindi naman ako. <laughs> Ayan po. Oh, dami. Ilang lahat ito? 25, honey. 25 po lahat itong alimango. Pipiliin po ni Bossing yung malalaki. Pipiliin po ni Bossing yung ibang malalaki. At ibebenta na po. Ay, tatakas na. Ay, ito yung lulutuin ko, honey. Ito po iba dito natin sa timba. Ah, yung panghanda po para sa birthday po ni tatay.
Ito rin lalagay.
Oh, pwede pa, ay, oo. Dalawa pala yun, Bossing. Yung walang sip.
Sige.
Pagupit ka na pati, Bossing. Parang ikaw ay malago na ang buhok.
Sige pa.
Ito po yung ibibenta ni Bossing. Tapos ito naman po yung ating ititira para sa birthday po ni tatay.
Teo! Wow, galing naman po ng mahal ko. Mabait lang po, nasa walker. Behave na behave lang po yan. Behave na behave lang po. At may ginagawa po ang mama at papa na yan. Nagluluto. Tago. Bulaga. <laughs> Huwag isubo ang kamay. Wa. Teo. <laughs> Lakad na ikaw, dali. Lakad na sa walker mo. Si Bal po ay maglalaga ng tugi. Eh. Yan po ay nahukay po dun sa likod po ng bahay. Ayan po. Wow, sarap na ito. Tugi. Paborito ko ito nung ako'y maliit pa. Hanggang ngayon ako'y matanda na eh. Paborito ko yan, nilaga. Masarap din po itong gagatan.
Binabagkat po yun, Mama?
Hindi pa ako nakatikim. Ginagataan. Tapos ay ilalaga. Pero nilaga lang ay masarap na. At si Milot po ay magluluto ng aming ulam. Magluluto ng munggo. Ginisang munggo. At may bata pong nagpapapansin. <laughs> May bata pong nagpapapansin. <laughs> Hello, mahal ko. Bait na bait naman po ng mahal ko po diyan, ay. Behave na behave po iyan diyan, ay. Umurong ka na, mahal.
May ginagawa po yung kababalaghan.
Ay, galing. Galing naman. Ay, galing. Galing. Brum, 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 brum. Ay, galing. Brum, brum, brum. Ay, galing na mahal namin.
Ito, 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 ito. Ito muna ako.
Close, open, ang close, open. Close, open, ang close, open.
Naantok. Naantok pag kinalaro ang ilong.
Dede, sa lolo. Ha, gutom mo na, bebe. Dede, sa lolo. Ha, dede, sa lolo.
Two, three, four, ano yun? Five, six, seven, eight, nine, 10.
Close open.
Palakpakan.
Close open ang close open.